Grabe ka na, mahal. Pag ako'y magiinom, wag, wag na tawag ng tawag. Tsaka, pagkasama ang mga tropa, wag ka nang, ano, hihingi pa ng update. Nakakahiya sa mga tropa. Picture lagi, picture dito, picture doon. Dapat, pagka ano, hayaan mo lang ako. Tapos, pagka ako'y aalis, wag mo nang tanungin kung saan ako pupunta at kung anong oras ako dadating. Dahil siyempre, nag-i-enjoy kami ng mga tropa eh. Yon ang sabi ni, ano, ni pareng Ruel kay, ano, kay Maring Mean. Ayun, hindi nakatulog sa, ano, mahal. Hindi nakatulog sa loob. Di outside the Kulambo.
Kahit ako ganun din ang gagawin ko.
Kaya nga, ewan ko gadit ni kay pareng Ruel. Ah, talaga namang ano eh.
Aba, buti na lang talaga.
Butit ako'y hindi nag...
Kasi pag ikaw yung ganyan, gagawin ko rin yun sa'yo.
Mm. Kaya nga eh.